Magandang umaga po, Commodore.
Good morning po, Sir Ted and uh, D J Chacha at sa mga tagapakinig niyo po, sir.
Okay, unahin ko lang itong ano, ah, meron pong denial ang Coast Guard dito, dito pero ang ah, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources eh mariin na sinasabi na ginawa nga daw ho ito nitong mga dayuhang mangingisda, itong pag, ah, ano ho, paglalagay ng cyanide para po sirain ang ating coral reef at ah, magtakbuhan ng mga isda sa area po ng ah, West Philippine Sea.
Ay, yes, Sir Ted, no? <clears throat> Ang sinasabi lang namin ngayon, Sir Ted, no, na uh, ang uh, cyanide fishing, uh, maaaring nangyari pa ito noong mga nakaraang panahon. Kasi nung na, itong expedition na to na ginawa ng misyon ng, uh, Philip, ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sira naman na talaga yung uh, coral reef, no? So what we're saying is that one, uh, this didn't happen overnight. Uh, matagal na itong nasira. Pangalawa, we don't really have um, on our files na makikita natin na ang Vietnam at ang China ay talagang tahasan gumamit ng cyanide na talagang sila mismo, no? Pangatlo, ang um, kung makikita natin dun sa mga balita na inilabas ng kaibigan natin sa media, Sir Ted, no? Uh, the only fishermen na nakita na natin sa Bajo de Masinloc during that mission are only Filipino fishermen, China Coast Guard, and Chinese Maritime Militia. At sa pagkakataon ng uh, tatlong araw na mission na yon, wala naman tayong namataang Chinese fishermen or Vietnamese fisherman na nagsa-cyanide. So what we're saying is, uh, totoong sira na nga ang uh, Bajo de Masinloc. Uh, there are a lot of reasons. Kung maalala mo, Sir Ted, going back in twenty thirteen, twenty fourteen, ang na-document ng Coast Guard is yung uh, giant clam harvesting. Ito talaga caught in the act, ang mga Chinese fishermen na nag-harvest ng giant clam. Itong videos na to, ginamit natin ito sa International Tribunal. No? So what we're saying is that on our part, for the Philippine Coast Guard, we don't have any evidence yet. No, uh, we're not, we're not um, uh, disregarding the fact that it might be a possibility.
Mm.
But we're say, what we're saying is, um, alam mo, Sir Ted, lagi ko sinasabi to, no? Our transparency strategy in the West Philippine Sea is always anchored on facts and evidences. Uh, sa amin ngayon, we don't have any evidence yet, no, uh, to support such claim.
Mm-hmm. Okay, sige. So, wala pa hong ebidensya. Oo. Ano kaya sa tingin ninyo? Eh, kayo po naman ay isa lang sa gobyerno. At ang adhikain din natin po ay pangalagaan ang ating karagatan. Ah, ano ang basis ng B F A R for saying this? Uh, dati pa kasi na ginawa ito, ngayon lang po nila binabanggit. Parang uh, ngayon lang sinasabi na sinira na yan ng uh, mga Chinese at Vietnamese fishermen noon pa man. Ganun po ba yon?
Well, that's a possibility, Sir Ted, no? But uh, going back to our press conference yesterday, uh, no, last Saturday, I'm with, I'm sitting beside the B F A R last sa- Saturday, no?
Mm-hmm.
Um, he started by saying na according sa aming mga mangingisdang nakausap, no? Uh, he's actually quoting a fisherman who shared such story that the, the Chinese and Vietnamese fishermen are doing the cyanide. So, again, parang sinabi sa kanya, kaya sinabi niya.
Okay.
Uh, but for, for us, Sir Ted, again, alam mo naman, uh, we, we, I, I don't share stories or um, narratives sa media na wala tayong ebidensya.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Okay, sige po. So, uh, sa, sa binabanggit nyo na matagal nang sira ang ating uh, mang coral reef sa Bajo de Masinloc, hindi naman siya masisira ng ganong kalawak nang hindi ito cyanide uh, poisoning. Is that a fact?
Well, that's a possibility, Sir Ted, no? Again, um, there are so many reasons why Bajo de Masinloc was um, completely destroyed, no?
Mm.
Sabi ko nga, Sir Ted, uh, way back in twenty thirteen, twenty fourteen, na-document ng Coast Guard ang uh, uh, illegal fishermen ng China, no?
Mm-hmm.
Na nag-harvest ng mga giant clams, uh, gumagamit sila kung anong paraan para masira ang uh, Bajo de Masinloc.
Mm-hmm.
But right now, what we're saying is, in that particular mission, nakatatapos lang, it's very difficult for us to establish, no, na sasabihin natin agad na ito, nangyari to dahil sa China or sa Vietnam.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, uh, sa ngayon, um, to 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 um uh, to uh, settle the story, uh, Commodore, walang basis, wala kayong ebidensya at sira na itong ating coral reef sa lugar na ito. Kahit na ito'y nasira noon pa man, wala ding patunay na ito ay nasira dahil sa cyanide fishing?
Well, you know, Sir Ted, I, I rely that to um, marine scientists.
Okay?
No? This is also the reason why we are um, engaging the U P M S I, uh, Marine Science Institute.
Okay. Mm, mm.
Kung maalala mo, Sir Ted, yung uh, last year, for example, nung napabalita na sira ang coral reef sa Iroquois at sa Bida Shoal, we tapped the U P M S I.
Okay. <clears throat> Mm. <clears throat> Mm. Mm.
We brought them there, no, for them to explain ano ang cause ng, uh, ng pagkasira ng uh, corals na to.
Mm.
So moving forward, Sir Ted, this can also be another action that we can take.
Mm.
Uh, we're going to bring our marine scientists and marine biologists from the U P M S I to really pinpoint, no, uh, whether there is um, there is some merit dun sa argument na it's, it's the cyanide fishing that totally destroyed it, and it's not just limited to dynamite fishing or illegal fishing.
Okay. Ah, aha.
Um, pwedeng mangyari to, Sir Ted.
Sige, so uh, y- yan bang official ngayon na stand ng Philippine Coast Guard at ng West Philippine Sea Task Force na magpapadala ng mga siyentista ang uh, gobyerno to find out ano ang cause noong uh, degradation at uh, pagkasira ng ating mga bahura doon?
Well, Sir Ted, that can be a possibility that we um, can do, no?
Ah, okay.
Uh, that is a recommendation that we will forward to the National Security Advisor, who sits as a chairman of the National Task Force West Philippine Sea.
Mm, mm. Mm-hmm. Okay, sige. So, uh, kailan kaya magkakaroon ng konfirmasyon dyan, Commodore?
Um, hopefully within today, Sir Ted, no, uh, we can uh, already forward this recommendation to the National Security Advisor.
Mm-hmm. Okay. Okay, sige po. So, siya, meron akong katanungan bago ako tumunghay dito sa floating barriers.
Ito, para lang mas malinaw, no, sa mga nakikinig sa atin, Commodore, itong cyanide na binabanggit ni Manong Ted na wala pa naman tayong kasiguraduhan, either Chinese or Vietnamese nga ang uh, fisherman na may gawa nito. Para sa kapakanan naming lahat, itong cyanide, paano po ba siya nakakaapekto or nakakasira dun sa yamang dagat natin sa ilalim? Ano siya exactly?
Well, cyanide, uh, D J Cha, is um, a form of chemical, no? Basically, lason to. So kapag uh, naglagay uh, ka ng cyanide, no, sa isang uh, identified area mo, maglulutangan talaga yung mga isda doon, no, na targeted na area mo. But at the same time, hindi lang yung mga isda na tinatarget mo yung malalason dito, but even the coral reef, maliliit na mga isda, ikamamatay lahat to ng buong uh, uh, marine ecosystem na, tat-, na uh, madadampian ng lason na ibinagsak mo sa dagat.
Yun pong nakita natin dito sa Bajo de Masinloc, ito po ba cyanide spray or cyanide bomb ang ginamit nitong uh, mga fishermen na ito?
Again, D J Cha, no, um, I'm not a marine scientist, so uh, I don't also want to speculate.
Aha.
No?
Aha, aha.
Um, this uh, something na sinasabi ko nga, we don't uh, issue statements without uh, scientific evidence or enough proof
Mhm, mhm, mhm.
Okay.
uh, to support uh, claims dito sa West Philippine Sea.
Okay.
Mhm, mhm.
Dito naman sa mga floating barriers daw sa Scarborough Shoal, uh, Commodore, ito'y ibinalik ng China.
Yes, Sir Ted, no? Uh, we are already using um, satellite images, no, to monitor when and um, how they are um, putting the barriers, no?
Mm. Mm-hmm.
Uh, una sa lahat, napansin namin since we uh, started the rotational deployment between the Philippine Coast Guard and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, na the moment na dumating ang isang uh, barko natin, whether uh, barko ng Coast Guard o barko ng uh, B F A R, uh, ito din yung araw na naglalatag ng uh, barrier ang mga Chinese Coast Guard dito. At uh, on the day na mamataan nila na umalis na tayo, they also remove the barrier at the same time.
Oh, so ngayon, as we speak, nandun yung barrier.
No, Sir Ted, as we speak, wala nang barrier dahil umalis na yung uh, B F A R vessel sa, sa Bajo de Masinloc.
Okay. Oo. Uh, di ba dati na natin itong inalis and then binalik nila in, at ating muling inalis? Ganun ba ito?
Ang yes, Sir Ted. Before, kumbaga naging permanent barrier to eh, nung naibalita sa atin.
Mhm.
Kasi ang nag-complain sa atin ito, mga Pilipino mangingisda.
Mm. <clears throat> Mm, mm.
So we did um, uh, uh, an operation dito, no? At natanggal nga natin, nakuha pa natin yung angkla ng barrier. But now, ang ginagawa ng China Coast Guard, based on the satellite images that we gathered, no?
Mm, mm.
Uh, inilalagay nila ito sa mga pagkakataon na dumadating ang mga barko natin. Pero inaalis din naman nila agad kapag umalis na tayo.
Um, ano purpose ng China diyan? Um, <laughs> bakit uh, meron ba silang uh, kaya naglalagay ng barrier dahil para sa kanilang mga mangingisda? Ano ba ito? Ito ba'y pang-inis lang? Um, paano ba ito? At saka gaano kahaba ito, ang Commodore?
Well, ang haba nito, Sir Ted, no? Uh, kino-cover niya yung uh, pinakabunganga ng Bajo de Masinloc para makapasok ka dun sa lagoon ng B D M. No? Uh, so from point to point, talagang yun yung harang nila. Ngayon, ano ang uh, objective nila? Why they are uh, putting the barrier? Uh, we can only assume, Sir Ted, no? Uh, dahil sa behavior nila na to, na dinalagay nila kapag dumadating, inaalis kapag umaalis tayo, is that um, hinaharangan nila tayo, no? They are uh, expecting the possibility that Coast Guard vessels will enter the lagoon. Kaya naglalagay sila rito ng uh, barrier na to. At the same time, ginagwardyahan pa ito ng isang uh, China Coast Guard vessel nila na nasa loob ng lagoon, uh, together with the four uh, fast rescue boats na nakadeploy din mismo sa barrier.
Ah. Ah. Ano yan? Iniiwasan na lang ng ating fishermen? Uh, will that pose uh, a risk sa ating mga mangingisda?
Actually, Sir Ted, ang, uh, ang uh, natatalo dito ay ang mga mangingisdang Pilipino. No? Um, kapag walang barrier, walang government vessel tayo, uh, tinatanggal nila, pero kapag papalapit ang mga mangingisda, itinataboy nila or hinaharas nila.
Mm.
Kapag nandiyan naman ang Coast Guard vessel at B F A R vessel, hindi nila nahaharas ang mga mangingisda natin, pero hindi naman sila makakapasok ng lagoon dahil may harang naman yung, uh, yung uh, bunganga ng lagoon.
Mm. Mm. Okay, uh, sige. So, uh, ang solusyon ngayon dito sa ginagawang ito nila, eh, constant na magpapatrolya sa lugar.
Yes, Sir Ted. That's why um, last Friday, no, uh, the National Security Advisor issued a statement um, as the chairman of the National Task Force, uh, mentioning that the Philippine Coast Guard and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources um, already received a directive, no, from the President to have a rotational deployment. When we say rotational deployment, kung ang Coast Guard ngayon magpapatrolya, dahil ang sinasabi nga natin, Sir Ted, no, uh, Our vessels in the Coast Guard um, are not enough for us to patrol different areas in uh, West Philippine Sea. Kung kaya't, ngayon, ang tinatawag na natin ngayon, rotational deployment with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Hmm.
Pag wala na kami, B F A R naman. Pag wala na ang B F A R, Coast Guard naman.
Okay, sige. So kami po ay makikibalita sa inyo, Commodore, para po din sa kaalaman po ng ating mga kababayan, lalo na ho sa mga mangingisda natin dito po sa area ng Zambales at Bataan, Pangasinan, para ho din na maunawaan nilang lahat na ang gobyerno may ginagawa pong kaukulang aksyon dito sa mga ginagawang ito ng mga dayuhang mangingisda sa ating pong karagatan. Salamat, Commodore.
Yes, Sir Ted, makakaasa po kayo sa inyong Philippine Coast Guard sa pamumuno po ng ating komandante na si Admiral Ronnie Gil Gavan.
Opo, salamat na marami si Commodore yan, uh, Jay Tarriela.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.